Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Brum Brum! Ha ha ha! Hay ma! Ha ha ha! Mga may nakita na naman ng natutulog sa tabing kalsala mga brom Bigyan na naman natin ito na pagkain! Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga kabrum brum para bumuli na pagkain para ibigay nun sa natutulog sa tabing kalsala! Let's go mga kabrum brum! Let's go! Ah, uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Na mga kabrumbrum. Nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to doon kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabrumbrum. Hati na natin ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrumbrum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum. Hati na natin to. Let's go. ピーターのテンポがビゲンパカン、レッツゴー、ディト a ャマークビゲンパカン、タイレッツゴー。